Mga kasangkayan, good morning! Maupay nga aga ha iyo ngatanan. This is Wings and medyo matagal-tagal na rin, no, na hindi tayo nakakapag-vlog ng ganitong content. So I think it's been quite long since the last time I've been here for, ano, for coastal foraging or ano. So ngayon, siguro inabot din ng ilang buwan or I think baka lumampas pa ng isang taon since the last time I made this kind of content, because actually, yung ganitong content kasi, this is my original content, yung buhay probinsya or countryside living when I started YouTube. So before ako mapunta sa, ano, sa ornamental plants, eh, yung content ko talaga was buhay probinsya or countryside living, yung panginginhas or pamumurot or pangunguha ng seashells at saka gardening for edible plants before I got into ornamental plants. So finally, nandito tayo <laughs> ngayon sa Sulangan and we're here for coastal foraging. So mamumurot kita. Manginginhas tayo after more than a year yata. So correct me if I'm wrong, but I think I'm 90% sure na it's been quite long. Baka inabot na tayo ng mahigit isang taon before tayo nakapag-vlog ulit. So galing na actually, nandito na kami siguro mga more than 30 minutes ago and hindi lang natin na-videohan yung pangunguha natin ng mga seashells or puruton. So may mga nahuli na kami. I think we're going to cook this for dinner. Pero hindi pa ganun kadami. So ayun pa lang, oh. Ayan. Teka, ano lang natin. Ayan. So, ayan, yung mga nahuli na namin. Iilan pa lang siya. Karamihan dyan ay mga buta-buta or kiray-kiray. So, ito ilalaga namin ito mamaya and I think ihahalo namin sa, ano, sa udong. It's a kind of Visayan noodles. Pag hindi madami yung huli namin, but if we are able to have some or a lot of puruton or seashells, eh, baka iluto namin for adobo. So ito yung mga nahuli namin. Ayan, kung makikita nyo, karamihan talaga mga, ano, mga muta-buta or kiray-kiray. Pero konti pa lang naman because we've been only here for about 30 minutes. Tapos may ano kami, may turban shell or red na tuhilon. Kasi madami naman yung klase ng tuhilon. So medyo pahirapan ngayon yung panghuli kasi napakainit ng panahon. And as you all know, katatapos lang ng bagyo dito sa amin sa Eastern Samar.
Kaninang madaling araw, I think, naglandfall yata dito sa Eastern Samar, sa Giporlos, Eastern Samar, si Bagyong Aghon ba yun? Mga 1 in the morning. So, ganon. So, eto, mga kiray-kiray ito. So, pasok lang natin ulit kasi mamaya ipapakita ko sa inyo how it's like to ano, to catch or to search or look for edible shellfish. So, gaya nga ng sabi ko kanina, baka inabot na tayo ng more than a year since the last time we've been here. So, ayan. Kasama ko nga pala yung kapatid ko, si Naide, doon. Ayan. Ito, yung red tuhilon. Ayan. Karami. Ito, this is one of my favorite shellfish or puruton, second to ganga or spider conch. Kasi nga ito, masarap to, malinamnam, and crunchy siya kahit na lutong-luto. So, kiray-kiray, I just don't know the English term for this edible shellfish, but locally, this is called in, ano, in two different names. Sa pagkakaalam ko, and that is kiray-kiray or buta-buta. Ewan ko lang kung sa ibang mga tao dito pa rin sa area namin, eh, kung may tawag din sila na iba para sa, ano, sa shellfish na 'to. So, nandito na kami sa Sulangan area. This is still a part of our barangay. Kasi nag-decide kami na imbis na doon kami maghanap ng mga shellfish, eh, dito na kami maghanap kasi mas madaling maghanap o mas madami yung nahanap dito. So, ito lang yung naging ano namin, lalagyan. Ayan. Nag-cut lang kami ng ano, empty mineral water bottle. Tsaka, ouch! Nakahanap ka ng ganga? Wow, that's nice. O, so, ayan, may hinagis yung kapatid ko. Finally, nakahanap din siya ng my most favorite, ano, shellfish. So, this is ganga or spider conch. Hindi lang, this is still very young kasi wala pa siyang mga spikes dito sa gilid. Kasi yung spider conch or ganga or saang in Cebuano and in Bohol, eh, dapat may mga spikes 'to pag matured na yung ano, yung saang or spider conch. So, ito talaga yung paborito ko. Second, this, ano, buta-buta or kiray-kiray. Sarap ang laman nito eh. So, as I have said earlier, if we are able to catch a lot, eh, iluluto namin and we are going to cook shellfish adobo. Kung hindi naman ganun kadami, eh, magluluto na lang kami ng odong with, ano, with shellfish or ano, itong mga puruton.
So ayan. Mamaya, hahanap lang tayo, maglalakad-lakad lang tayo. Tapos I will show you how it's like or how do we find shellfish. So ganito lang yung gagawin namin. Maglalakad lang kami dito sa mga batuhan dito. Tapos dito sa mga linalakaran namin, dito na namin makikita yung iba't ibang klase ng mga shellfish or puruton. So malapit na pala kami sa ano, I mean, hindi naman ganun kalapit, pero nakikita na dito yung Binobo Island and yung ibang islet. So medyo malakas lang ngayon yung hangin kasi sabi ko nga kanina, <coughs> katatapos lang ng bagyo a few hours ago dito sa amin. I think that was the first typhoon this year na pumasok sa ano, sa lugar namin. So ganyan lang, maglalakad-lakad ka lang dito. Tapos yung may isa pang dahilan kung bakit minsan mahirap maghanap ng mga shellfish is because yung kulay ng mga <laughs> shellfish, eh, kasing kulay na din nila yung kanilang tinitirahan ng mga bato. That is why often, eh, it's quite hard to find shellfishes kasi they almost look the same with the rocks na kung saan sila ay nakatira. Ayan. Medyo kukunti lang yung mga nangingisda dito. Kung ma-observe nyo, ayan, hindi ganun kadami yung mga nag-ano ngayon, nagfi-fishing kasi nga siguro yung iba takot na magpunta ngayon kasi katatapos lang ng bagyo. Eh kami, mga <coughs> okay, may kupa ngani ila batok. So medyo mga atapang atao lang kami. Kaya ayun, naglakad pa kami from there kasi nandoon yung bahay namin. Tapos tumawid kami dyan sa tubigan na yan. Dapat kasi, naalala kasi namin, a few days ago, I think mga 3 days ago, ayan, madami yung nakita ng kapatid ko. Ayan o, yan, tingnan nyo. Ayan o, ang lalaki ng kiray-kiray or buta-buta. Ayan, sabi ko nga kanina, this is one of my favorite shellfishes. Second to saang or ganga. This one, bulalo. Manamis-namis din to. This is bulalo dito sa aming area. And I think this is called Arabian cowrie sa English.
Na tawag. So, ayan yung kapatid ko. Ganyan lang, maghahanap, yung paghahanap. Lakad-lakad ka dito sa batuhan. Tapos makikita mo na yung mga shellfish. Pag may makita ka, huwag mo agad pulutin kasi ipapakita ko sa kanila kung how do shellfishes look like pag nandyan pa sila sa ano, sa lupa or sa bato. So, gaya nga ng sabi ko kanina, it's quite hard to look for or find shellfishes pag ganito yung tinitirhan nila. Kasi magkasing kulay na yung kanilang mga shells tsaka yung ano, yung mga bato na tinitirhan nila. Kung minsan naman pag hindi sila nasa batuhan, nakaano sila, nakalibing sa lupa. Ayan, ayan. May nakita ang kapatid ko. Papakita ko lang sa inyo. Ayan o. So, ayan. Ayan. Yung kiray-kiray pa din yan. Ayan. So, ganyan lang yung itsura nila pag nasa lupa pa sila. Hindi kami magtatagal dito kasi yung full moon kasi 3 days ago pa. Usually, pag ano, pag first day ng full moon, nawawala talaga yung tubig dyan. Kaya safe tumawid at saka magpunta dito sa Sulangan. Pag hindi naman kasi full moon, masyadong malalim dyan yung tubig at abot, lagpas tao ang lalim ng tubig dyan. So, it's not safe for us to go coastal foraging or pamurot or panginhas pag hindi full moon. So, 3 days ago pa lang naman yung full moon. So, kaya medyo mababaw pa yung ano, yung dagat. Kaya nakatawid pa kami papunta dito. But siguro mga 30 minutes lang kami ulit dito. Babalik na ulit kami doon sa ano, doon. Kasi mahirap na pag inabutan kami dito ng malalim na tubig, wala kaming bangka. At saka hindi rin madami yung mga tao na nandito ngayon para makatulong sa amin. So, as of now, yan o. Yan pa lang yung huli namin. Then, ay, but okay na rin to. Kung ano talaga, kung first day ng full moon, ay nako, ilang minuto pa lang, napupuno na namin yung sisidlan na ganito. Tsaka may iba pa kaming sisidlan. Na-miss ko talaga to. Tagal eh. Ngayon kasi katatapos lang ng research namin, kaya may time ako ngayon na makapamurot or makapanginhas sa, I think sa Cebuano or ano, sa Bohol, yung pamumurot or coastal foraging or pangunguha ng mga shellfish is tinatawag na panginhas or manginhas, panginginhas sa Honasan. So, dito naman sa amin, pamurot.
Or simple pangunguha ng mga ano, ng mga shellfish. So hanggang dito na muna kasi maghahanap na muna tayo ng ano. Importante, pinakita ko sa inyo kung ano nga ba yung kinukuha namin ng mga klase ng shellfish. Ayan, kiray-kiray ulit. Karamihan talaga ng nahahanap dito na shellfish is yung kiray-kiray na yan at saka ganga. Kaya lang mas lumalabas yung mga ganga pag medyo umaambon. Hindi mahirap hanapin yung mga ganga pag umaambon. So look at this. Ayan. Ito, actually this is also edible. Nakakain din to. Ang tawag dito sa amin is arakaak. Ayan o. Malambot siya. But you have to take the baras or yung mga lupa sa loob ng tiyan nito, tapos ikukuskus sa bato. Pero napakasarap nito na i-adobo at saka ano, iluto sa gata with malunggay. Kaya lang pag magluluto ka ng ganito, ng arakaak, you need a lot. So kailangan mag-focus ka sa pangunguha ng mga arakaak. So ayun, no? May masyado bang maliit? Oh, ayan. Ewan ko lang kung ano yung English nito or Tagalog nito, but dito sa amin we call this arakaak. Napakasarap dito na iluto with gata ng ano, ng nyog at saka may gulay, lalo na pag malunggay. Yan. So hanggang dito na muna kasi maghahanap na muna tayo. Pero pag medyo may makita tayo mamaya ng mga kakaiba ay magvi-video ulit tayo. Ayan siya. Kasi nagalaw natin, medyo tumigas siya. Pero mamaya balik lang natin yan dyan. Maglalambot ulit yan, tsaka maglalakad. So actually, madaming klaseng ano, shellfish yung makikita dito. Mas madalas nga lang makita yung ano, yung ganga at saka yung mga kiray-kiray na naipakita ko na sa inyo kanina.